May pagkakit mo, wala.
Wala nga. Nasaan yung pangkawit mo?
Parang
Barakuda. Kaya-kaya ba?
kaya to.
Kaya?
Kaya yan. Kaya mo, kaya mo.
Kaya?
Oo.
Malikot.
Liliit yung hook nito.
Malaki. Walang kawala, ano?
Tatlo yung sumabit eh. Tatlo yung sumabit.
Tatlo, walang kawala.
Ha? Oo.
Tatlo.
Ito eh. Nabinyagan yung...
Yung bagong lore.
Oh, yung panglor na. Kaya yung bumali eh. Kaya wala wala.
What's up mga kasima? Isang mapagpalang hapon sa atin lahat. So nandito na naman kami sa spot. Magkakasting tayo. Gamit natin ang Redhead Sniper Minnow. Ayan si Sir Jerry at ayun si Sir Ab Sir Abdul. Nakadali na si Kalbo ayun mga kasima. Try natin mag. Ayun, abang-abang tayo sa mga uh, action na magaganap. Ayan, unang hagis. Matindi yung lagayan niyan, hindi mamamatay. Aba. <laughs>
Yan yata yung malaki. Wala.
Ganyan.
Tayo. Lapis! Lapis! Kalbo, lapis! Dalawang beses in-strike-an eh. Dalawang beses in-strike-an. Ay mga kasima. Kalbo, lapis!
Ang ina mo, lapis. Laki ng lapis!
Laki lapis, Kalbo. Dito, mayroon. Diyan sa kaliwa. Op, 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 relax. Tinamaan mo na naman yung dala. Ayan mga kasima. Dalawang beses in-strike-an. Buti inano, inano pa niya eh. Sinundan niya.
Ulit.
Sinundan niya. Aray, oo. Binira niya ulit. Itong katakot-takot ko dito sa tribal hook na to eh.
Wala kang bang flies.
Inano niya yun sa dala. Aray, oh.
Akala ko lapis.
Binalikan niya eh.
Ah,
Sabi ko, may strike. Aray ko.
malaki. Marami nag-strike doon sa akin. Puro dahon. Dami yung barakuda dito, no?
May plies ka?
Ha?
Ano yung mga nahahawakan ko? May plies ako. May plies ako dyan sa bulsa ng bag eh.
Hindi, may pang-ipit ako dito. Pang-opera.
Ay, mga kasima. Ito.
Sana ako magtanggal. Hawakan mo na.
Ito, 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 ito. Natanggal naman na dito sa kabila. Natanggal na dito. Ayan, ayan.
Matigas. Bumaon.
Ayun.
Hindi, sandali. Sumabit sa ano mo.
Sumabit nga dyan sa ano. Ayun, okay na. Ayaw mo muna yan. Sige, maghagis ka dito. Hagisan mo muna dyan sa kabila. Kaya mga kasima. Kalbo! Kalbo! Mga kasima. Huwag mong hintayin makadali pa ako. Sabi mo, hinintay mo ako eh.
Yari na.
Ay, mga kasima, may tali.
Ganda nga, ang ganda nga talaga yung tiger, no?
Oo. Itali natin. Ayun, no? Kala ko ay, hindi niya balikan eh.
Gusto.
Huwag mong hintayin makadali pa ako. Ang tali natin dito sa may timba. Ay, awa, nakasakmal pala. Ay, hindi. Isa sa buntot.
Ano? Ano? Kaya, lapit ko dyan pa, no? Dali, dali. Dali, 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 dali.
Ah? Wag na, maliit. Ganchoy mo. <laughs> Hawakan mo nga itong rod. Wag na, wag na. Maganda, maganda katama sa ano.
Kaya, kaya, kaya.
Cute pala tong gancho. Oh. Wag na.
Ayusin mo.
<laughs> Hindi naman magancho.
Ang ina mo nga ito.
<laughs> Hindi naman may gancho. <laughs> Ang cute yung...
O, barakuda nga to.
<laughs> Kalbo! Kalbo! What can you say? <laughs> Sabi ko sa'yo, wag mo hintayin makadali pa ako ulit. <laughs> Hinihintay ako, sir, ha? <laughs>
Oo, tagal mo na kayo eh.
Hindi, hinihintay daw ako ni Kalbo para makaba, maka ano. Ang tagal ko pa nag-ayos eh. Sinunda, sinundan ka agad eh.
Hinila agad na, oh.
Oh.
Nantay ka lang.
Oh.
Kanina pa ako tapon na tapon yan eh.
Kaya mga kasima, nakadalawa kagad tayo. Good size pa naman.
Hmm.
Hindi, maganda pala yung tama. Oh, sino? Ay, dalawa. Dalawa pala tumama.
Hmm?
Dalawa. Sinakbal niya pala, oh. Ah? Hindi, wag kang maingay.
Putang inang yan. Balo ka niyan ah.
Hindi naman ako naghuhuli ng balo.
Puta ka, naloko ka brad ah.
Hindi naman ako naghuhuli ng balo.
Walo, pinutulan ng nguso.
Ano, ano yung huli mo?
Eh, lapis at dolphin pa. Kailan lupis ka?
Ah, kailan lapis ka?
Eh.
Sa buhangin na eh. Ano?
Kadalawa na tayo mga kasima. Kalbo, pakawalan ko muna para patas muna tayo. <laughs> Dalawa pala tumama. Kala ko isa lang.
Walan mo muna para patas eh.
O, pinakawalan ko na, Kalbo. <laughs> Ayan, dalawa na.
Nakita ka ka. Ha?
Hagis tayo ulit.
Wala ka na pa. Ah, wala ka ta?
Ay! Naglock mo.
Ito na eh, kadalawa na. Yung pangatlo, papatapon niya.
May payosi-yosi ka pa sa akin na nakatingin, hinihintay mo ako, ha? <laughs> Ako nga rin magyosi sa harapan mo, hintayin. <laughs>
Tay ka lang pala, eh, no?
Oh. Ayan. Bali isa lang yung ano, yung naiwi natin. Pero dalawa ang huli natin mga kasima. Ito siya. Good size siya, malaki. Ayan, oh. Hmm? Binigay ko kay Kalbo yung isa. Kasi yung huli ni Kalbo, binigay niya sa tropa niyang ano, Pakistan. Isa rin nadali ni Kalbo, isa rin kay Sir Abdul. Ayan. Malaki itong huli ko, malaki.
Ayan siya, oh. Ayan kung gaano kalaki. Ayan. At yun mga kasima, salamat sa pagsama at kita-kits na lang tayo sa susunod kong vlog. Stay safe lagi and peace. God bless. Bye.